Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today's video guys ay mag-haul ako ng mga bagay-bagay na mga bagay-bagay na in-order ko for the Black Friday sale. At yung iba ay binigay sa akin ng aking family. So unahin ko guys itong binigay sa akin ng aking Junakis dahil palagi silang nagkakape sa Starbucks ng kanyang friends. So binilhan niya ako ng cup for winter daw. Ayan. Ito guys, ano, cute naman ang kulay. Panglagay ng inumin. Ayan, para daw hindi ako palaging naghuhugas ng baso. I-refill-refill ko na lang daw yung inumin ko dito. Ayan. Ayan ang <clears throat> early Christmas na natanggap natin. So, nag-order naman ako guys ng makeup <clears throat> noong Black Friday sale. So, meron akong dalawa dito guys na kinuha. Ito yung Y S L. Dalawang in-order ko sa Y S L nung Black Friday sale. So, ipakita ko guys. Ito ay, itong isa ay yung very famous na liquid blush. Yan. Ito siya guys. I'm so excited to try naman ito. Yan. Yung Y S L liquid blush. Ito yung number forty-four. Yan. Itatry kong mag-makeup next time. Itatry ko ito. At saka itong isa ay yung Y S L bronzer. Wow, look at that. Leather yung kanilang ano. Nakaka-amaze naman. Mayroon siyang logo. <clears throat> Wait lang, anong shade to? Ito ay number three, Golden Medina. Wow. Ayan, napaka-kinis ng itsura. Para siyang battery. Pero hindi ko muna siya hawakan, guys. Yaano ko na lang pag nag-makeup ako next time.
I-share ko sa inyo ang kanyang itsura. Ayan, ito yung dalawang nabili ko sa Y S L. At pumunta ako ng Winners at nakabili rin ako ng hand towel para sa Christmas sa aming bathroom. At meron din akong in-order online, guys. Ito ay yung pangregalo namin sa aming apo. Some of them, meron pang hindi dumating. Ewan ko kung kailan darating ito. Binilhan namin siya ng jacket. Ayan, black color. Jordan, yan. Ito yung pa-Christmas gift namin. I hope hindi niya makita itong video para hindi niya malaman kung ano. Ayan, ito pwede niyang gamitin pag springtime. Dahil ngayon nag-i-snow, ang ginagamit nila sa school ay yung snow suit. Ayan, babalutin ko na lang ito. Ito yung isa. Tapos, binilhan namin siya ng gloves. Winter gloves. At saka yung long, long sleeve shirt, ganyan. White color yung pinili namin dahil black yung jacket. So, it matches. Diba? Ayan. At syempre, binilhan ko rin yung sarili ko ng pants. Dahil nag-sale. Yan. Ano siya yung, yung ano siya, loose pants. Yan, ganyan yung style. <clears throat> Ano, elastic sa likod. At saka loose. Loose ang kanyang legs. O, yan. Ayan ang binili ko sa aking sarili. At syempre, naputol guys ang aking video. Ito yung pants. Di ko alam kung naputol yung video. Ito yung pants guys. Ganyan ang kanyang waistline. At loose pants siya. Ganyan kalapad ang kanyang legs. Ano siya, loose pants. At syempre, dahil Black Friday, so nabili ko na rin guys yung matagal ko nang hinahangad na bag. Maganda ito kapag ano, pag winter, madulas yung snow sa kanyang pagka-nylon na bag. So ito yung Lululemon guys. So bumili ako ng bag na ganito. Yung crossbody bag siya.
Pwede siyang ganyan. Pwede rin ganito. Ayan, finally. Nakabili na rin ako guys. Ito siya. Nylon siya. Maganda ito sa winter season para madulas yung snow. Ayan, zipper. Ayan, ganyan ang loob. May logo dyan. At ganito lang siya kalapad. Hindi siya malaki, hindi rin siya maliit. Tamang-tama. Meron siyang maliit na logo dyan. At dalawang handle, isang maliit at isang mahaba. Yan. Finally, nabili ko na rin guys. At meron pang isa. Bumili rin ako ng keychain. Mahilig ako sa keychain guys dahil madalas kong mawala ang aking key. Kaya importante sa akin yung ganito. Ganito guys, yung nabili kong keychain. Yan. Pwede kong ilagay dito yung aking mga susi. At pwede ko rin hawakan ganyan pag gusto ko, para hindi ko mawala yung aking key. Palagi akong naggaganito guys dahil kapag yung key lang na walang ganito, minsan nawawala ko, nahihirapan akong maghanap. At least pag may ganito, mas mabilis lang siyang hanapin. So, ayan. So, ayan guys, ang aking mga nabili nitong Black Friday sale. So, I hope nagustuhan ninyo guys. Thank you so much for watching. And I will see you again on my next one. Thank you so much. Bye! Mwah. Naputol yung aking video guys dahil tinawagan ako ni Steve at meron na naman <laughs> siyang dumating na order. Hinohol ko pa lang yung kanyang mga in-order, meron na namang sumunod. Ay, sana all. Mas magaling pang umorder ang aking mister kaysa sa akin. So ito guys yung t-shirt naman. Ito naman ay may collar siya. Yan, malaki rin. Wala siyang print. Ang haba oh. Tignan nyo naman ang haba ng kanyang t-shirt. Wait lang. Yan, oh. <clears throat> Mayroon siyang collar na ganyan. Ito na lang ipapakita ko para hindi ko tanggalin sa supot yung iba para hindi makalat. Dahil pang summer, spring summer naman yung mga kulay ng mga ito. So ayan, meron siyang collar guys. Yan. So kumuha siya ng pink. Meron siyang mauve pink. Ayan. Meron siyang blue.
At ito naman is kagaya rin nung t-shirt na, na kinuha niya, yung pinakita ko nung una, yung green. At meron ding orange. Yan. Yan guys, ang kanyang mga pinamili. At meron pang iba. Ito, di ko alam kung saan galing. Pero pangalan niya. Ano kaya yung binili niya? Tip Top Tailor, sabi. Wow, nag-order na hindi ko alam. Ang aking Diyosawa. Galing naman. Ay, alam ko na to. Yung ano, yung pang-Christmas pajama. Ayan, ito siya guys. Mister Big and Tall din. Kasi yung aming Christmas sa bahay ay pajama party. So, bumili siya ng Christmas socks. Ayan, breeches. Yan. Tignan nyo naman ang aking Diyosawa, mahilig din. At saka yung pajama, bumili siya ng pajama. Ganyan ang kulay. Oh. Cute naman. Kailangan niya yan dahil winter na dito. Tsaka ito naman yung blue. Tamang-tama naman ang pagdating nito. Meron pa akong in-order na hindi pa dumarating. Di ko alam kung anong nangyari. Eh, yung mga to na-order lang to nung isang araw, dumating na. Yung in-order ko one week ago, wala pa. Ayan, at ito gray. Yan, bumili siya ng tatlong pajama. Ayan guys, ayan yung aking haul guys sa mga clothing na nabili ng aking Diyosawa. So, ayan lang guys for today's video. Thank you so much for watching. And I will see you again on my next one. Thank you so much. Bye! Meron pala akong pahabol guys. Nakalimutan kong ipakita. Meron akong nabili sa H and M. Ito ay regalo din for Christmas. So, ayan. Ito siya. Sweatshirt siya na superhero. Medyo may kamahalan naman ito guys. thirty-four ninety-nine. Hindi siya sale kahit nung Black Friday. Regular price siya. At ayan, itong mata, kaya siguro mahal, itong mata, embroidered siya. Hindi siya nakadikit. Pati ito, embroidered din.
Kaya siguro may kamahalan, pero binili ko dahil mahilig siya sa Spider-Man. Kaya kinuha ko kahit medyo may kamahalan. Ayan, dagdag regalo for Christmas. Ayan, yan lang guys. Thank you so much.